Good morning. Napasingot sa sayo sa kabuntagon, but I'm here na, pabalik na ko sa balay, no? Sayo ko napasingot. No, kay murag medyo bugat. Bugat ang akoang lawas, no? Kay pila jud ka days wala ko naka jogging. Na kay very busy jud, no, sa mga transaksyon ay mga gamayng kakulian, mga gamayng gimbuhaton, no? Pero kung naanad na jud imong lawas, magpangita na gyud, no? So, I'm here na. No, sayo ko nagsugod ganiha. Pauli na ko. No, gipaningot na ko. Gipaningot na ang person. Duol na ko sa amoang balay. Karon pa ko nag-relax padulong og pauli. No, nga ako jung gi-jogging. Mas ganahan ko mag-jogging kaysa mag-walking kay gusto nako nga mauyod jud akoang lawas, panington jud ko. No? Para pod malig-on ang atong tuhod kay pamati na, no, ang basta magtubo na ang pangidaron, pamati na gyud na, no? Pero wala pa man niabot sa punto pod nga nagpamati ko sa akong tuhod. So, ako lang jung gi gi lakaw-lakaw, gi uh, gi jogging-jogging kay nagtubo na ang pangidaron, no? But gi-enjoy lang pud nako ang akong sarili, no? Every morning lagi sa akoang mga laging buhaton, labi na sa akong pag-jogging, no? Ako lang pud yung gilingaw ang akong sarili. Basta naanad naman gud ka og jogging, magpangita jud imong lawas. Uh, relax lang kag three days, murag bug-at na imong paminaw. Basta naanad na jud ka magsige og jogging jogging, no? But nindot akong paminaw maka-jogging ko buntag na kay murag gaan akong lawas, bug-at akong lawas ug dili nako mabuhat ang ako ang, ang pag-jogging.